Sir? Ah, takot sir, takot. Natakot.
Sino bang pumasok?
Ah, sir, eh, ano? Ah, ano na, nagulat kasi sir, kasi may sumabay dito sa elevator. Sa two five niya. Ah, sir, eh, ano? Ah, ano na, nagulat kasi sir, kasi may sumabay dito sa elevator. Sa two five niya.
Narinig mo na ba ang kwento patungkol sa isang elevator pilot na nakakita di umano ng multo na pumasok mismo sa kanyang ino-operate na elevator? Ano ba talaga ang nangyari? Sino ang nagsimula ng kwento? At bakit parang may paulit-ulit na pattern ang mga elevator hauntings sa Metro Manila? Manatili hanggang dulo dahil hindi lang ito simpleng viral video, kundi may mga lumang kwento at mga urban legend ang ating tatalakayin sa videong ito. Pag-uusapan natin ang isang kakaibang insidente na nangyari mismo sa The Podium West Tower sa Ortigas Center, Pasig City. Isang modernong gusali na kilala sa mga opisina ng mga malalaking kumpanya, pero ayon sa kwento ng ilang empleyado, may hiwagang bumabalot sa mga elevator nito.
Sir? Ah, takot sir, takot. Natakot.
Sino bang pumasok?
Ah, sir, eh, ano? Ah, ano na, nagulat kasi sir, kasi may sumabay dito sa elevator.
Ang The Podium West Tower ay isang modernong forty-eight-story office tower na kilala bilang The Podium, bahagi ng Ortigas Central Business District. Ngunit bago pa man tinaguri ang kontemporaryong Apartment of Commerce, ang lugar na ito ay meron ding kasaysayan. Mall sa ibaba, opisina sa itaas, at maraming tao ang dumadaan gabi man o araw. At pag maraming tao, ibig sabihin marami ring iba't ibang kwento ang nakapalibot. Ang videong ito na kumalat sa social media nitong nakaraang taon twenty twenty-four ay nagpapakita ng isang elevator pilot o operator na nag-report di umano na may sumakay na batang multo dun sa elevator na kanyang ino-operate. Mapapansin na sobrang takot na takot siya sa mga oras na yon at hindi mapigilan ang patuloy na pag-iyak.
Sino ba yung pumasok? Ah, sir, eh, ano, ah, ano na, nagulat kasi sir, kasi may sumabay dito sa elevator.
Agad naman siyang nirespondehan ng mga otoridad at ilang mga tao dun sa building upang siya ay pakalmahin at tanungin kung ano nga ba talaga ang nangyari. Ayon sa ilang kwento, may sumakay daw na isang bata mula sa lobby at pagdating sa ikalabing isang palapag, napansin ng babae na mag-isa lang pala niya dun sa elevator dahil bigla na lang nawala yung bata sa kanyang tabi. Hindi kumpirmado kung totoo ang bersyon ng kwentong ito at wala ring nilabas na opisyal na press release o statement mula sa management o sa may-ari ng building.
Walang problema sa elevator, yung piloto lang ang problema sa piloto. Kasi umiyak ka.
Siyempre, ang normal na reaksyon ng isang tao sa ganitong pangyayari ay matatakot at magpapanik, lalo na kung unang beses nitong makaranas ng paranormal. Ayon sa ilan, baka raw gawa-gawa lamang ng piloto yung kwento o di kaya naman ay baka naghahalusinate lang ito dahil sa pagod at maaaring namalikmata.
Walang problema sa elevator, yung piloto lang ang problema sa piloto. Kasi umiyak ka.
Kaya naman ngayon ay subukan nating silipin ang ilang mga kwento sa likod ng gusaling ito at susubukan kong ipaliwanag kung ano ba ang mga posibleng nangyari. Ayon sa ilang teorya ng mga nagtatrabaho dun sa building, may isang batang multo na talagang nagpaparamdam dun sa gusali at madalas nga itong nakikipaglaro sa mga sumasakay sa elevator. Ang iba naman, naniniwala na isa itong residual spirit, ibig sabihin parang replay ng nakaraan, isang enerhiyang naiwan dun sa partikular na area na yun at baka may mga nag-aakyat baba dun sa elevator nung una itong nagawa at yung enerhiya na yun ang siyang nararamdaman ngayon ng mga kasalukuyang empleyado sa building.
Ah, takot sir, takot. Ah, takot. Ah, ano na, nagulat kasi sir, kasi may sumabay dito sa elevator. Sa two five niya.
May isa pang kwento na bago raw itinayo ang The Podium West Tower, ang mismong lote nito ay dating bahagi ng lumang sementeryo noong panahon ng Hapon. May ilang construction worker daw noon ang nagsabing may mga lamang lupa silang nahukay, mga kalansay na hindi na alam kung saan nailipat o kung ito ay nanatili lamang sa kinatatayuan ng gusali ngayon. Ang The Podium mismo ay itinayo noong unang dekada ng two thousands at pinalawak pa lalo nang maitayo ang West Tower noong two thousand nineteen. Pero bago ito naging modernong business hub, ang area ng Ortigas Center ay dating malawak na bakanteng lupa at mga lumang warehouse. Ayon sa ilang matatandang taga-Pasig, noong dekada seventy hanggang eighty may isang kwento ng babae sa kalsada, isang babaeng multo na lumilitaw raw tuwing alas dose ng gabi sa bahagi ng Julia Vargas Avenue.
Maraming naniniwala na ang enerhiya o espiritong ito ay hindi basta-basta nawawala, lalo na kapag tinayuan mo ng bagong gusali dahil minsan ay naiipit ang mga espiritu sa pagitan ng lumang mundo at ng bago. At saan pa ba sila madalas magparamdam? Walang iba kundi sa mga elevator. Isang lugar kung saan ang mga pinto ay nagbubukas at nagsasara, isang simbolo ng daanan sa pagitan ng mga mundo.
Walang problema sa elevator, yung piloto lang ang problema sa piloto. Kasi umiyak ka.
Hindi lang The Podium ang may ganitong mga kwento, sa paligid lang nito may mga kwentong katatakutan din mula One Corporate Center, Discovery Suites at Saint Francis Square kung saan may babaeng umiiyak sa C R ng fortieth floor at sa Megamall Parking Elevator, ilang security guard ang nakarinig daw ng tunog ng elevator kahit wala namang taong sumakay. Sa Meralco Avenue naman, may ilang kwento ang mga taxi driver tungkol sa isang babaeng sumasakay na bigla na lang nawawala at minsan daw tinuturo nito ang The Podium bilang kanyang destinasyon. May ilang online forums at blog posts noong twenty twenty-two na nagsasabing may mga anonymous employees ng The Podium West Tower na nagpapatotoo na hindi raw urban legend lang ang elevator ghost sa kanilang building dahil ito ay nararanasan ng halos lahat ng empleyado. Marami ang hindi naniniwala, pero para sa mga nakaranas mismo, hindi raw nila malilimutan ang pagkakataong yun. Kung iisipin, bakit nga ba napakaraming kwentong katatakutan na nangyayari sa mga elevator? Ayon sa ilang paranormal experts, ang elevator ay isang liminal space, isang lugar na hindi mo tinatambayan kundi isang daanan lamang papunta sa iba. At ayon sa mga lumang paniniwala sa Asya, ang mga kaluluwa ay madalas naliligaw sa mga ganitong transit points. Mga lugar kung saan nagbubukas at nagsasara ang mga pinto at nagbabago ang altitude o level. Sa Japan, may mga kwento ng akamanto na lumilitaw sa mga C R at elevator ng mga building. Sa China naman, sinasabing ang ikaapat na palapag ay malas dahil sa tunog ng salitang C na parang kamatayan. Kaya't maraming elevator sa Chinese buildings ang walang fourth floor sa pindutan. Sa Pilipinas, marami ring gusali sa Ortigas at Makati ang walang thirteenth floor dahil naniniwala silang ang numerong yun ay malas. Ang iba namang teorya galing sa scientificong pananaw, ang mga elevator ay may electromagnetic fields at static energy na pwedeng makaapekto sa ating perception. Magreresulta ito na parang may presensya o may nakikita tayong anino, ngunit sabi ng mga paranormal expert, hindi lahat ay ilusyon.
Ah, takot sir, natakot, natakot. Ah, ano na, nagulat kasi sir, kasi may sumabay dito sa elevator. Sa two five niya.
Matapos ang insidente ng multo sa elevator ng Podium West Tower, hindi lang mga empleyado ang nagtanong, kundi pati na rin ang mga paranormal investigators. At sa pagdaan ng panahon, napagtanto nilang may kakaibang pattern hindi lang sa gusaling yun, kundi sa maraming haunted buildings sa mundo. Bakit nga ba tila paborito ng mga espiritu ang elevator? At posible bang ginagamit nila ito bilang daan patungo sa kabilang dimensyon? Pagkaraan ng ilang linggo matapos ng misteryosong pangyayari, may mga bagong reklamo raw mula sa ilang tenants sa Podium West Tower. May mga elevator daw na biglang bumababa kahit walang pinindot, may mga ilaw na kumikislap kapag alas dos ng madaling araw, at minsan maririnig mo raw ang tunog ng elevator kahit nakalock ang lobby.
Ah, ano na, nagulat kasi sir, kasi may sumabay dito sa elevator sa two five niya.
Dito nagsimulang maglabasan lalo ang mga usap-usapan na baka hindi lang ordinaryong multo ang nakita ng babae. May posibilidad na ito ay isang espiritong natrap sa loob ng gusali, isang kaluluwang hindi makaalis at ginagamit ang elevator para paulit-ulit na subukang umakyat. Ayon sa mga paranormal researchers, posibleng may tinatawag na energy loop sa mga gusali kung saan madalas ang matinding emosyon. Ang elevator, dahil sa patuloy nitong paggalaw pataas at pababa, ay para na rin itong umiikot na enerhiya, isang loop kung saan pwedeng maipit ang mga espiritu.
Walang problema sa elevator, yung piloto lang ang problema sa piloto. Kasi umiyak ka.
Para sa mga batang nineties, isang magandang halimbawa dito ay ang palabas na Spirit Warriors two noong two thousand three. May isang eksena dito na nagpapakita ng mga kaluluwang natrap at paulit-ulit na sinusubukang makatawid sa kabilang buhay sa pamamagitan ng paulit-ulit din nilang pagsakay dun sa bus kung saan sila na aksidente at namatay.
Ang bangin kung saan nangyari ang aksidente, twelve years ago. Tuwing Biyernes, nagpapakita sila sa pinangyarihan. Tulungan natin sila! Sandali, Seeker! Wala ka na magagawa! Nangyari na to!
Sa kasong ito, sinasabing ang multong nakita ng elevator pilot ay isang residual entity. Hindi na siya aware na patay na siya, kundi inuulit lang niya ang huling bagay na ginawa niya noong nabubuhay pa siya, walang iba kundi ang pagsakay sa elevator.
Ah, ano na, nagulat kasi sir, kasi may sumabay dito sa elevator sa two five niya.
May isa pang teorya patungkol dito na ang elevator daw ay maaaring sumisipsip ng enerhiya mula sa paligid, isang halo ng kuryente, metal at vibration, at kapag nagkataong may espiritu o demonyo sa paligid, nagiging attractive sa kanila ang enerhiyang to na para bang magnet na humihila sa mga nilalang mula sa kabilang buhay.
Maraming kultura sa Asya ang naniniwala na ang elevator ay hindi lang mekanikal na kagamitan, kundi isang simbolikong daan sa pagitan ng itaas at ibaba, langit at impyerno, buhay at kamatayan. Sa mga lumang paniniwala ng mga Intsik, ang pababa at pataas na galaw ay kumakatawan sa yin at yang, ang balanse ng liwanag at dilim. At kapag ang balanseng yon ay nagulo, halimbawa may biglang namatay sa gusali o may matinding emosyonal na enerhiya, maaaring bumukas ang tinatawag na spirit door. Ang elevator, dahil literal itong nagbubukas at nagsasara ng mga pinto, ito ay nagiging perpektong portal. Kaya naman may mga naniniwala na kapag may naramdaman kang malamig na hangin sa elevator, hindi yun dahil sa aircon kundi dahil may dumaan na kaluluwa na patuloy na naglalakbay sa pagitan ng mga palapag at mga dimensyon. Hindi lang sa Pilipinas nangyayari ito kundi pati na sa iba't ibang bahagi ng mundo. Noong nineteen nineties, kumalat ang kwento ng babaeng sumakay sa elevator ng isang apartment sa Shibuya, Japan. Nakita siya sa C C T V, pumasok mag-isa, pero sa loob ng ilang segundo, lumitaw ang isang anino sa likuran niya. Pagbukas ng pinto sa kabilang floor, wala na siya. Bakas ng dugo na lang ang naiwan. Sa Seoul, South Korea naman, may mga naniniwalang malas daw ang ikatlo at ikaapat na palapag sa building. Kadalasan, ang pangatlo at pang-apat na pindutan dun sa elevator ay pinapalitan nila ng letrang F dahil sabi ng mga paranormal experts sa kanila, ito raw ay paraan para hindi makapasok ang mga kaluluwang naglalakbay. Sa Pilipinas, maraming albularyo ang naniniwalang may mga espiritu ng gusali na naninirahan sa bawat estruktura. At tuwing may bagong gusaling itinatayo, dapat daw may alay sa lupa o paalay sa espiritu para hindi ito magparamdam. Ngunit dahil modernong panahon na, marami ng kumpanya ang hindi sumusunod dito, kaya sinasabi ng ilan na ang mga gusaling gaya ng The Podium ay nagiging magnet ng mga ligaw na kaluluwa. Isipin nyo, ilang libong beses na bang bumukas at nagsara ang mga elevator ng The Podium? Ilang emosyon na, kaba, galit, lungkot, takot, ang naipon sa loob ng mga elevator na yon. Ang tinalakay natin ngayon ay isa sa mga kwentong talagang nag-viral sa internet noong nakaraang taon at mistulang kakaunting impormasyon lamang ang meron tayo patungkol dito at pati nga ako ay nahirapang magsaliksik sa topic na to. Gaya nga ng sabi ko kanina, walang opisyal na paliwanag ang The Podium Management, walang pangalan o records mula sa H R, ngunit ang mahiwagang tanong, kapag walang ebidensya, ibig bang sabihin hindi na rin totoo yung kwento? At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.